Hello guys! Good morning everyone! Hello for today's video ay nandito na naman tayo sa aking kusina. So ayan guys, samahan niyo ako sa pagluluto. So may magluluto ako ngayon ng pakbet, tapos magluluto din ako ng salmon for lunch. So ngayon guys, uh, naghanda ako ng banana cake kasi, banana cake, <laughs> banana bread kasi yung banana namin o na overripe siya. So kailangan ko ng uh, lutuin siya. So ngayon guys, nakaset na yung oven to three hundred fifty. So ilalagay ko na itong banana bread ko. So yan. At nakaready na rin yung ating mga sangkap para sa pakbet. So hindi ko na siya hinaluan ng talong kasi wala akong talong <laughs> dito. So ngayon guys. And busy tayo dito sa kusina. And dito naman tayo maghugas ng pinggan. At ito yung salmon na nabili ko. At dito yung ating mga hugasan. Hugas muna tayo saglit habang pinapainit pa yung ano. So, ganyan lang kabilis guys kasi paandarin ko tong aming dishwasher. So, ganyan lang siya guys. Kadili, kadali, kadili, kadali. <laughs> So, ganito siya guys. Lagay ko siya dito din. Ay. So, ganyan. Ganyan lang pala maglinis guys. Linisan natin. Kasi mag-ano to eh.
So, ito yung salmon natin. Frozen pa siya, guys. Naka-frozen. So, sterilize natin tong ating uh, para makapagluto tayo mamaya. Okay. So, maliit lang naman yung ating anuhin eh. Lulutuin. So, ayun guys. So, yan po ang sangkap natin para sa ating uh, sangkap natin para sa ating uh, pakbet. Naka-ready na siya guys. Ni-ready ko na yan. At magluluto na rin ako ng salmon mamaya. So, ayan guys. Uh, masarap to, pakbet. Yan. So, ito naman. Hala, ang sarap. Sarap nito guys. Mm-hmm. So, anuhin lang natin ngayon. Butakin ba? Batakin. So, gustong gusto ko to yung tinamisan. Tinamisan na balanghoy. So, ito yun.
Kahoy siya guys, kahoy. Hello everyone! Kahoy siya, oh.